First time lang ito mga harabas sa ating channel ang lulutuin natin ito. Sinadya talaga namin to. Kung si Pongloy nagluto ng pakwan sa sigang niya, ako magsigang ng hipon with pakwan din, pero si Menes. Wala pang loko-lokong gumagawa niyan, kundi ako lang. Pero ano yan, dadami yan. Yan mo baga mga karabas. Sarap yan! Tingin ko lang. Puro tayo kasi mag 2:00. Mag-attend pa tayo ng ano ni Tyro. Nag-PM sa akin si mama niya eh. Hindi ka raw pwedeng mawala doon. May honor na naman ang ating Tyrone. Third quarter. Eh, alam mo naman yung bata na yan, gusto niya si papa niya talaga mag-akyat. May ano tayo eh, may inspirasyon ba? Kaya tayo laging inspired. Hindi na sasayang ating pinaghihirapan. Yan. Kaya medyo pakpak kami ni Papa Peace pag pinag-ano yan.
Sana ko na sa akin to.
<laughs> Oh, salang yan eh, kanya na yan.
<laughs> Nagmamadali ka po nga. <laughs> Matutulog pa raw siya eh.
Uy, matulog pa yan. Ang upiri yan.
<laughs> Si Alvin talaga ang mga ilang araw kaya yan pong na talagang bakbak hanggat maubos ang pira ni Alvin.
Ha? Malapit na, malapit na.
Malapit na ba, boss?
Malapit na, boss.
Yung pinatago niya sa'yo, nakuha niya na?
Oh, bigay ko kagad. Ay, baka miras na eh.
Nasolve na ang problema niya.
Isa.
Ang problema niya kasi ang padala ni Marinel na damit, di pa nahatid sa kanya. Ay, kabigat ng problema niya. Kaya iyak nga. Ay ngayon, nakarating na yung ano. Ben, nakarating na! Oh, nakarating na! T-shirt!
Tuwa na ah.
Tuwa eh. Galing kay Marinel. Thank you raw, Marinel!
Palitan para kalakal, ano?
Balikan alita.
Oo.
Palitang kalakal eh.
Talaga maganda na, kapalitan na.
Ano yan?
Ang padala niya kay Marinel, wala patse. Ang nagdating kay Marinel may patse. <laughs>
Sa loob ay.
So ano? Eh dapat ka ako, ang binigay mo doon sa mga ano, yung wala rin patse para hindi nila ipalit. Ay, kala mo yung patse ang bigay mo sa amin, palit ko ya.
Dami na pala yan po ka.
Bubuk pa ito niya dalaman eh. Ano? Laglag, sa taas pupunta.
Baka natin gatong ah. Para mabilis maluto. Mabilis magpaliyab.
Lakad pa rin si Igay.
Puro pala may lakad ay. Huwag na matutulog pa eh. <laughs>
Pulo, mukhang na. Bigat eh.
<laughs> Anong ginawa sa inyo, pre?
Lasing na lasing na.
Ah, pre, anong ginawa sa inyo?
Gulat ako ay.
Ah.
Ah, kano yung lambat? Sabi niya. Pagawa kasi kami lambat.
Yung bang, totoo yung bang hindi?
Ha?
Kasi kahapon mga karabas, napapunta niya ako dun sa kanila, si Bugs ga, ano rin, gahintay rin sa akin sa bukid.
Yan.
Ah.
Kunin nga yung pira, yung bigay ni Ipman.
Hindi rin mapalagay si Pags pag wala ka, no?
Kaya di ako nakapunta sa Ligay.
Hindi rin makapakali si Pags pag wala ka.
Kaya nga eh.
Ano? Ito yung ating
Marami kayo.
aba, hinog.
Ikaw.
Ganda.
Pungloy, pula.
Kay Pong Linon, pula ito ating dilaw ngayon.
Oh, inam ka niya.
Masarap ito mga karabas sa ano, ginagawa na ng mga luluhin namin to dati nung araw. Kamachili nga, ginaluto.
Pong, sama mo to, Pong, oh. Kami, kayo.
Sigang sa siminis na pakwan.
Galing ni Pong Loy magpaliyab.
Oo.
Liyab agad ah.
Yeah.
Saglit lang ay. Walang ka-effort-effort yung pong ah.
Isang hagis lang ng pospro.
Takot na takot pa yun. Maghagis.
Layo ng hagis niya eh.
Layo, layo pa nga hagis.
Hinagis lang yung palito eh. <laughs>
Blob, sabi niya, blob.
Na.
Blug.
Hirap na. Hugasan natin mga karabas, huwag natin isa lang. Ng tabang na tubig. Kita rin ang pangagat.
Hindi na nangagat, no?
Wala.
Bagay, wala na itong
Ganda ng shirt natin ngayon po ah.
Ha?
Ganda ng shirt natin ngayon.
Pulahan na no?
Ah, pula na. Paborito ko talaga ah.
Bigay ba nino yan? Harabas na.
No. Brad, ito sa'yo.
Regalo pala sa yan.
2000 ano pa yan? 5 taon na nakalipas nun.
Makaingat sa short.
Kaya ko lang labas to, baka ma... Ano, wala na nasutin eh. Malaban naman tayo maya.
Eh, wala na si Ate Gulay, no? Saan ka na ba sa'yo?
Washing eh.
Washing. Washing eh.
Washing eh.
<laughs> Washing eh.
Washing, ako washing eh.
Yung kalabas niya.
Sayang ang...
Washing eh.
Salang pong.
Sayang natin ah.
Yeah.
Kailangan ng ano.
Si washing.
Kunting asin.
Higop tayo sabaw, damihan natin ang sabaw ah. Mga karabas, salang tayo ng ating sabaw. Medyo may sabaw tayo. Masarap maghigop niyan eh. May ano pa, di pinagbukod-bukod pa, pero wala rin yan. Ipagsama-sama na yan.
Yun na ang ating pabida-bida na ingredients.
Yeah.
Hindi yan papaya, kundi yan ay pakwang seminis. Tanim ni Mr. Bugs, binili ni Mang Jose. Mang Jose, nanagraw lang kami, maliit yan, oh. <laughs>
Ito malaki oh.
Ayun oh.
Ayan, kay Lupe yan. <laughs>
Pula.
Tata Lupe! <laughs> Ayan yung binigay mo ng dalawang pitak kay Senior Bugs.
Ayun, pulang-pula oh.
Ganda talaga. Kay Senior Bugs mga karabas yan.
Ganda ng pagkakahinog.
Ganda. Mayo pa raw eh, meron pa raw tayong ganina. Takpan muna natin kay Pungloy eh.
Ayun pong.
Ayaw kumulo eh.
Ayaw nga kumulong.
Ito, kulong-kulo na eh.
Eri eh, kumulo-kulo na. Hintayin lang natin malugas-lugas yan. At hintayin natin yung kay Pungloy, ilagay natin hipon. Para antabayan natin yung kay Pungloy.
Ayun na pa yan. Malakas na rin na pa yun.
Nalimutan ko maglagay ng pamienta. Ano yung kinakwento mo yung Pong? Doon baterya man yun, sabi mo. <laughs>
Yung baterya man yun, ano?
Ayo.
Ayan.
Baterya.
Yung baterya na binigay.
Oh, <laughs> lipat-lipat, lipat sa akin, pre.
Ikaw pala pre.
Ah, lumipat
Ikaw pala nagsabi.
Ano sabi?
sa akin.
Magkapon ka doon kapon.
Oh.
Baterya pero makinis.
Oo.
Makinis sa baterya, pre. No?
<laughs> Bridi.
Iberide. Ako hindi iberide yun.
Ay.
Hindi, Bride.
Maitim ang iberide na pusa eh.
Hindi, Ride. Ride.
Ride. Ride.
Ewan.
Ano pong? Ito na.
Ay, hindi man talaga pula talaga yan.
Kaya nga, di mo na pula oh.
Wala, ganyan lang yan.
Saan mo nag-itim man ang ano na to?
Tayo pa ito magpula.
Hindi, aga pula.
Dalawa na lang yan.
Lalim ulit yung green eh.
Ayan.
Peram.
Mayroong pakulo na eh.
Ako naman!
<laughs> Pahiram.
Okay na yan sa'yo eh.
Dalawang lutuan sa lantakip eh.
Sabay ba naman? Yung padala ng takip pong, no?
<laughs>
Puro takip naman pag ano.
Bakit kadaling ko?
Kain!
Kain!
Ito muna kayo! Kain na!
Kain mo na!
Oh, pakwan oh!
Oh!
Woo! Pakwan!
Wala pa si boss.
Nandyan
Wala, sa
Ano ka lang
kay Kuya Mat.
pinatandaan yun.
Kuya Mat yun?
Kay Kuya Mat.
Mga karabas ang ano, dagat.
Bakit?
Pala oh, nalimutan ko oh. Ito pala eh. Yung mga iba pa ganyan-ganyan eh. Ako naman ibang style ko.
Oh. <laughs> Ulit! Ulit! Ulit!
Mga karabas, laglag lahat.
Ulit!
<laughs>
Cut! Cut!
Ulit! Ulit!
Wala rin.
Ito, malakas ang hangin eh.
Ayun.
Yun!
Ah!
Sayang, hindi nakita mo kanina eh. Matakataas yung camera kanina eh, hindi nakita eh.
Ayan.
Shoot.
Pre, katakam-takam to pre oh.
Oh, yan lang, iwa.
Meron na kasing style na ganyan eh. Apo, hindi pulat dilaw <laughs> ang siyang magkalaban.
Katakam-takam.
Ay, panalo ang pula eh.
Ha?
Daming pula eh.
Pero parehas lang.
Tamis. Yan. Ilagay na natin ang pabida-bidang hipon. Yun.
Dami.
Madami ang mga harabas yung ano, inamot ko yung kalahati. Dala namin sa ano bukas sa bundok. Ang biyanan ko nakatira sa bundok ng Hinango. Aahon tayo doon bukas kung di ulan.
Pwede na parang ah.
Ito lang sa bango.
Ayos.
Ay no! Yung dami doon, oh.
Ayan ah.
<laughs> Sila niya, oh.
Pampa-asim.
Sinigang mix.
Ganyan.
Hindi, masarap.
Yan. Sarap ka.
Sabi niya.
Yan oh.
May ginano ko na lasa baga.
Dads.
<laughs> Matindi.
Pong, latag tayo, Pong. Ako yung narito.
Maya, malala ko yan kung anong lasa.
Ano po ako? Okay na yan, Pong?
Doon ano?
Saan yung pula na, yung dilaw na ano, bitchen?
Gan.
Ay, dilaw bitchen. Dilaw na ano pala.
Yun, oh.
Asin!
Tuna.
Asin.
Tuyuan na.
Yan na, tagin tayo.
No, Dads ah.
Eh? Aba! <laughs>
<laughs>
Doon tayo, doon sa kabila.
Dito tayo, pre. Kabila.
Hindi natin pwede ipakita yan eh.
Kabila tayo.
Hindi nag-sponsor yan eh. Yan. Abo!
Ayos. Namit.
Nami! Kulang pa ng patis.
Daming gagawin sa pakwan na yan.
Iba-iba ang lasa ng pakwan.
Hmm.
Sarap to. Natin kunti.
Kaya makuha ko doon ng ano, ng mahaba na yan.
Nagawan pa yung ibon eh.
Ang dami pa na yun.
Siya rin man nagkuha na yun.
Yung munggo ko kamo doon pre. Yung iba natira ng pagyagyag namin ni Pongloy. Oh, tugi ah.
Ah. Oh?
Oh, sarapin mo may doon.
Ay, oh, sarap yun.
Magdayo ka lang doon, pre.
Madayo talaga ako dumiya. Tuloy magdamo na ako doon kay Bibi.
Ay, oh,
Maging milk tea ka, pre.
Pwede.
Bibi.
Napakahusay ni Bibi Surf magawa ng motor. Pero ano, yung aking ano, inilaban ko sa totoong XRM eh, iwanan ako eh.
<laughs> Wala, talo, talo, pre.
Ano?
Nalimutan ko, hindi pala XRM yung sa akin, hindi totoong XRM, peke pala yun.
Ano sabi mo kanina, Pong? Ano <laughs> sabi mo kanina?
Hindi ako maabot sa totoong XRM.
Kanina din sila. Kabol din kami dati din, kabot eh.
Naisip ko, totoong XRM pala yun, yung kalaban. Ako pala XRM, XRA man lang. Wala eh.
Pong yung ano, mangkok.
Harabas.
Itong makulay pre, oh.
Yun na. Kain na tayo mga harabas. Tanghalian tayo.
Kain po tayo.
Tayo mga harabas.
Hi guys.
Aray.
Sinigang na hipon with pakwang seminis.
Oh, sarap. Manamis-namis.
Ah. Hindi na, minute lang.
Init. Mainit. Init. Sarap.
Net.
Sarap. Lamig. Lamig.
<laughs> Bu. Taba ka nga karabas ang hipon.
Abo.
Fresh na fresh ah. Sarap.
Sabi niya tapon daw ulo. Wala ko tapon ulo niya.
Ang ulo yun. Sarap pa ba yan?
Dati tapon ulo ang hipon, ngayon hindi na. Inapi ang sarap niya.
Malabi na.
Ah, mga karabas ah. Ba't tapon yung ulo, oh.
Pet ng panggoy. Taba oh. Oh. Taba.
Ito magaan din yan.
Pet ng panggoy.
Magaan pero madilaw.
Kaya.
Pet din tayo. Parang alimasag. Sarap.
Wow, ah. Namit. May sabaw ba doon? Maripil ako maya.
Meron pa. Tatabong. Sarap. Sarap.
Sarap.
Gas.
Alin?
Sipit.
May kinakwento ko kanina kay Kuya ano eh, yung gawa na number tayo doon. Kay Kuya Ricky, ano yung kinakwento mo?
Ano yung wala kami ron ah.
Mm.
May tara ba daw ano yung lagay? Sabi ko, hindi ko naman alam yan.
Yo?
May tara-tara doon.
Para saan?
May kanina doon na may
Ah, okay.
Ay, may poste?
dilaw.
Mm.
May flag? May flag?
Ano daw yun? Cage. Ayun.
Ha? Cage?
Cage.
Malaki man daw, sabi ni Kuya Rule, kung cage yun.
Nilagyan ng mga mapulos eh.
Wow.
Pinsan mo pala siya, gay, no?
Kay nanay.
Diyan daw yan nagbantay din sila. Diyan daw sila nagtira dati. Bantay daw sila dyan eh.
Dami ko mag-anak ni Luis.
Ano mo talagang ano, mga lahi ng nanay mo to eh.
Hmm?
Malawit.
Ito, yung kapatid niya iba.
Lalo na sa may pag-asa. Lalo na maraming ano yan doon.
Pamilya.
Pamilya.
Yung pamilya niya doon.
Kalat lang yun doon.
Isa pa sa labangan. <laughs>
Darwin, pauwi na.
Baka di pa nagkakain ha.
Paripil nga dyan pa. Yun. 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 Goods talaga yun. Yun.
Buti pasok siya eh, malaki ang ano, tubig.
Tubig.
Kaya,
Kaya hindi makapasok pa sinusundo mo.
Hatid ko sila sa kuminsan.
Sa Kamalawit.
Hatid ko.
Ah. Ano rin yan, yung kabisado na rin to ni Darwin. Ang babo at ano dyan, malalim. Si Darwin mga harabas ay kapatid ni Miloy. Sumusundo sa team dagat. Marunong sa... Oh, laki pala yan. Yan, bago yan.
Malaki.
Ako na. Kain!
Woo! Kain!
wala pala makana.
Kalaki!
Pagbili niya yan.
Pangkanda eh. Pura pa lang, ganda.
Singko. Bangka lang. Ay, yung sika.
Panggamit mo sa team dagat yan, ha. Isang linggo lang yan. Daw pusit na. <laughs> Dumi-dumi, ah.
Overhaul agad yan. <laughs>
Ah!
Oo, tama na. <laughs> Kanin ni Pong yun.
Bu.
Tama na yung isang ano na eh. Sungkal.
Ah, sarap.
Tama ko na.
Ay, sarap.
Ang ganda ng hipon ko. Mataba ma.
Aba, no?
Siksik ang ano.
Kapon daw pre yung kapatid niya. Kausap natin nakaraan.
Palitan sila.
Pain daw siya kahapon eh. Mahirap siguro, matagal siguro painan niya, no?
Mahirap yan.
Oh, may tali eh.
Mahirap na yun. Apat pa yung papain. Apat, lima.
Ilang piraso, may isang glass siguro mahit ha. Yung kanyang ano, sungkal.
Kaya bang kapain pag-inom.
Tapos lima.
Pasipol-sipol na lang yun ngayon doon, pre.
Yung sabihin niya na nga daw ang pang-kwatro niya. Daw kaya pa nga daw ang ano, Alfonso.
Pasipol-sipol na lang doon ngayon.
Relax na yan eh.
May huli wala, uuwi na ako.
Baka pagtalikod natin yun. <laughs> Mangango niya yun.
Baka hinamo na rin yun eh. <laughs>
<laughs>
Uwi na ako. Siguro.
Kanin ka ba, pre?
Ba't ako?
Meron pa dito ah.
Kung may bago sa manibang ngayon.
Papakla ko?
Gusto mo ba?
Bong, kanin pa, Bong?
Sarap na.
Sabi niyo po, kung mamarapatin niyo pa po eh, talagang kainin ko pa po yan.
Sakto dyan. Ano? Sakto gid sa bawah ang opera.
Ah, sarap tayo. Tutong.
Sa akin, naglugaw ko po, kami po ang sa lugawan matatapang.
Layo yun.
Daanan nyo lang yun, papunta dun sa ginpuntahan nyo.
Ang lugar ng matapang.
Sa kabila silang daan.
Pag si Igay, hindi niya madaanan yon. Gabang ka si Igay pag nagpunta dun. <laughs>
<laughs> Dami, dami lusutan na dyan.
Damit pa rin ako.
Ayo box.
Saan pa daw nila kapatid mo kanina?
Saan?
Yan, pinaluto nila kanina.
Ewan ko lang ano.
Aga pa sila.
Palagay ko gamo.
Kaya.
Bong, Bong.
May model.
Sarap ng ulam, Bong.
Ito po.
Ya.
Ito vlogger.
Nga. Yan, yan. Hmm?
Ayun na.
Yan, yan, yan.
Solo.
Tumingin sa camera.
Hmm?
Sarap na luto niya.
Ah, yung moto niya.
Ah, si Tito Bong pala nag-lop. Ingat to.
Oh, ingat.
Grabe naman Tito Bong. Paluplop na lang.
Sana oil.
Kanina ata umalis eh.
Saan siya yung group?
Quezon.
Dahil.
Sa pinakamalaking probinsya yan, Quezon.
Dami akong kaibigan dyan eh. Si Janok, si Larry. Larry Halya, si Janok, si Marvin na... Ano apelyido ni Marvin? Basta alam mo na yun, pre.
Ikaw na yun.
Chaong. Ay, Marvin Cabalsa. Yun.
May pakwalo.
Oh, bakbak na ako. Ang dami rin yan.
Tapos si Yao Ming.
May moto ka pa. Bulit ka po.
Kung dami pong uwi mo na lang yung mga ano.
Sige. Namis na ba?
Hindi ka maglakad dito, layo lakad dito.
Kahapon lakad siya eh. Hindi ko talaga.
Lakad ka kapon na, di ba?
Purista.
<laughs>
Ano yun? Pag ba naman kumunggo?
Buti nga mo, natahip yun. Kung hindi ah. Tugi lahat yun. Isang balde.
Isang balde ka na.
Ibinta ko yung kay Wing isang balde na yun para bukas papitasin mo si Nene. Para may pang-upa ko kay Nene. Ang iupa ko sa kanya, yung pinagbinta ko rin munggo. Dali ko may kay Wing. Itiraw kilo yun. May ilang kilo ang isang balde po?
Malaki?
Bigat.
Ampo.
Bo, di may 800. O, eh, pang-upa ko kay, ano, 300 isang araw. Gusto ko yung sa munggo ko na rin yung pang-upa ko sa kanya.
Latag mo pa yun.
Eh, bo, paano ko malaman kung gatubo ako hindi doon? Kalaki-laki na ng gastos ko doon.
May laman pa, di ba yung ano?
Sabi ni Pungloy,
Meron pa.
Boss mo.
tubukan raw.
Tubo na yung tugi.
Tubo-tubo talaga.
<laughs> Tubo na talaga.
Tubo na nga.
<laughs>
Pagpunta ka doon, may pre, pwede lutuin yon.
Papunta nga ako doon. Maya.
Ipang mudmud mo dyan sa mga bahay mo dyan.
Igisa yan, pre, ah.
Okay.
Sarap ng ano yon, yung sabi yung ginagawa mong yung
Lumpia?
lumpia.
Oo.
Pang seliwa, pre.
Masarap yun. Panghuli ko yan. Sarap yan eh. Ang may lasang ano siya, yung sa alak na. Mano eh, ano sa...
Ginagawa talaga to, pre. Yan ang partner talaga niyan, lemon.
Lemonade.
Pusil ba eh?
Solve na lang po, hipon, solve na ako eh.
Sarap.
Uy, nubos ko yung ipon ko eh. Oh.
Ulam? Tingnan natin kung anong laman nito.
Ikaw mo baga, parang may lasa sa ano eh. May kalasa.
Oh, di parang pakwan siya sa masusuka, ganon.
Milo.
<laughs>
<laughs> Ano pang sabi mo eh. Taga-balanse kasi ng lasa yung asim eh.
Sulba.
Solve. Pong, sabaw, pong. Sama mo na higop niya.
Habol tayo sa honor!
Oo.
One more, one more, one more. One more.
Congrats.
One more.
Pang!
Gi. Woo. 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 Yo. Ah. Oh, ito pa. One more, one more, one more.
Okay.
Thank you mga Harabas.
<laughs> Pong, higop, pong.
Yoko, yoko.
Pong.